Ayan po, susunog na rito. Yan, laki na sunog. Baka, kayo naman baka to. Ayan o. At i-save naman natin itong baka. Ha, grabe. Oo, kayo ng baka to. Naku, matanggal. Tayo tayo dyan. Ah! Ah, tama! Itak! Hindi ko makalas yung tali ng baka. Wala ka ba paputol dyan? Umikot ka nga sa gitnan! Wala akong paputol ng ano, sabay mo, yung tali ng baka. Hindi ko makalas. Ah. Ah, wala. Tayo dyan. Huh. Hindi ko po makalas yung baka, ay, yung tali ng baka, oh. Kala ko na itak dito. Bilis! Pakibilisan! Akawa naman tong baka, oh. Baka masunog, oh. Uh. Grabe usok. Aray ko. Ah. Ah, grabe. Oh, teka, teka, teka lang, teka lang. Oh, ah. Oh, kawawa naman tong baka, oh. Kaya na ba baka to? Ay, nako. Ah. Ayan. Oh. Ayun.